Nagsisimula ang ating kwento sa isang tahimik na bayan. Sa isang maliit na bahay, namumuhay si Juan kasama ang kanyang tiya, tiyo at mga pinsan. Si Juan ay naulila sa kanyang mga magulang sa murang edad at nasa pangangalaga ng mga kamag-anak na tila walang malasakit sa kanya. Mula umaga hanggang gabi, siya ang gumagawa ng lahat ng trabaho sa bahay habang ang kanyang mga pinsan ay puro laro at pahinga lang. Lagi nilang inaapi si Juan. Lagi na lang tinutukso si Juan. Pinagtatawanan siya dahil sa kanyang malaking ulo, maiitim na ngipin at makakapal na mapupulang labi. Pero kahit na ganoon, si Juan ay mabait at matyaga. Hindi siya nagrereklamo, bagkus ay patuloy na nagtatrabaho at sumusunod sa utos ng kanyang tiyo at tiya. Isang matulungin na bata, kinagigiliwan ng mga taong bayan dahil sa masayahin niyang karakter. Kahit napagod sa pagtatrabaho sa bahay, lagi pa rin nakangiti, nakalabas ang mga napabayaang ngipin. Kapag naglalaro ang mga pinsan sa bakuran, sinisiguro nilang hindi makasama si Juan. Madalas siyang sapilitang ipagtabuyan.
Uy, dun ka lang sa gilid, Juan. Hindi ka bagay dito sa amin, puro amoy pawis ka.
Sa sulok ng kanilang maliit na bahay, si Juan ay umupo, pilit itinatago ang kanyang mga luha habang pinagtatawanan siya ng kanyang mga pinsan. Kahit anong gawin niya, hindi siya tinatantanan ng pang-aasar at pananakit. Sa mga maliliit na pagkakamali ay napapalo si Juan ng kanyang tiyahin. Pak! Tunog ng palo sa kanya. Tinatawanan lamang ng kanyang mga pinsan at ginagaya pa ang tunog ng palo at tutuksuhin siyang pak! Juan. Tuwing gabi, si Juan ay natutulog ng gutom dahil kinakain ng kanyang mga pinsan ang masarap na parte ng hapunan, habang siya ay binibigyan lamang ng tira-tirang kanin at patis. Isang maulang gabi, habang si Juan ay abala sa paghuhugas ng mga pinggan, biglang nadulas ang isang plato at nabasag ito.
Agad na nagising ang tiya at tiyo at ang mga pinsan naman ay tumawa ng malakas.
Juan, ano ba ito? Nababasag mo na lang lahat ng gamit. Wala kang silbi.
Ha ha ha, pakwan, pakwan! Ha ha ha, pakwan, pakwan!
Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na nakayanan ni Juan ang kanyang nararamdaman. Umiiyak siya at tumakbo palabas ng bahay. Nang makalayo, napaluhod si Juan na patuloy na umiiyak.
Bathala, hirap na hirap na po ako. Sana kunin mo na ako, hindi ko na po kaya.
Biglang kumulog at kumidlat sa kalangitan. Bumuhos ang malakas na ulan, tila tugon ng kalikasan sa hinaing ni Juan. Kinabukasan, nang magising ang kanyang mga tiyuhin, tiyahin at mga pinsan, wala na si Juan. Sila'y naghanap ngunit sa halip, isang kakaibang halaman ang tumubo sa lugar kung saan huling nakita si Juan. "Ano ito? Bakit may tumubong halaman dito?" sabi ng kanyang pinsan. Lumapit ang mga pinsan at napansin ang bungang bilog ng halaman na kasing laki ng ulo ni Juan. Nagdesisyon silang buksan ito. "Tingnan mo, ang laman, kasing pula ng mga labi ni Juan." Oo nga, at ang mga buto, kasing itim ng kanyang mga ngipin. Habang tinitingnan nila ang bunga, unti-unti silang nakaramdam ng pagsisisi. Naalala nila kung paano nila hindi tinulungan si Juan. Sa halip ay panay pangungutya ang kanilang ibinigay. "Juan, sana'y mapatawad mo kami." Malungkot na tugon ng mag-anak. Tila naiintindihan na ang nangyari kay Juan. Natuto sa kanilang mga pagkakamali, inalagaan nila ang halaman bilang pagbibigay pugay kay Juan. Tinawag nila itong Pakjuan, ngunit sa paglipas ng panahon, ang pangalan ng halaman ay naging Pakwan. At doon nagsimula ang kwento ng pakwan, ang bunga na nagmula sa kabaitan at sakripisyo ni Juan. Mga apo, sana'y kapulutan ninyo ng aral ang kwento na ito, maging mabait sa kapwa at huwag manlait sa iba, maging kagaya ni Juan na masipag at masiyahin. Kung nagustuhan mo ang kwento ko ngayong araw, sana'y mag-like at subscribe ka sa aming munting channel.